Gandang araw po mga boss. Balik trabaho na po tayo. Pakatapos ng bakasyon na, Melvin.
Oo, boss.
Tapos na yung Pasko. Ano, ano naman?
Pasko, New Year na ngayon. New Year na yan.
Yeah, yeah, yeah. Tapos na po yung ano.
New Year na ngayon,
Tapos na yung ating ano, uh, ceiling, plain, plain ceiling dito sa ating ano, project. Ah, uh, dito. Merry Christmas, Mark.
Merry Christmas, boss.
Ano, kamusta yung ano, Pasko?
gastos.
Gastos. Yan, canopy. Yung dito sa harap, ginagawa ni Romel. Ah, uh, bagong ano, bagong tropa, bagong kasama, bagong <laughs> bagong balik.
Balik.
Ayan, si Boss Bombay, ang pagbabalik.
Ikaw, mga boss.
Nandito na naman si Boss Bombay, ayan ha.
Pinakapogi.
Pa-rescue tayo dito. Ay, Boss.
Shoutout si Mister Pogi.
Ah.
Pero, si...
Ano, mukhang pumayat ka, bye.
Ha?
Mukhang, mukhang pumayat ka.
Oo. Naalak, mga boss. Naalak.
Tama sa alak. Ayan, masilya. Dito ang ginagawa ni Boss Bombay. Dito muna siya sa ating ano, ginagawa dito sa San Agustin Daycare Center. Dito, ayan, nakaporma na yung ating lababo. Gawa ni Ronald. Na, Ronald.
Oh, good morning mga boss.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Yan pong ating ano, lababo ng mga bata. Ah, uh, ang height po yan, nasa seventy lang. seven centimeter. Tapos naka-slope siya dito. Mayroon tayong asinta pa rito yan. Oh. Diretso sa ceiling yung asinta natin. Ano po siya, tiles. Tapos meron siyang apat na ano, apat na pa, ano, faucet. Nababa lang siya para yung mga bata dito. Uh, hindi sila mahirapan maghugas ng kamay. Ayan, buhos na yung ating lababo. Ayan na yung pagkabuhos, Ronald.
Mga boss.
Tapos dito, asinta. Ayan, meron tayong needle beam dito para matibay yung ating ano, kitchen lababo.
Yung kanyang ano, uh, floor drain. Tapos dito, meron siyang nakadrop na dito na two inches. Para siyang ano, uh, gutter. Asintada. Ayan, naka-layout na yung ano, yung ating batterboard. Bininder na natin, tapos uh, sisisili niya sa rotary hammer or chipping hammer. Asintada rin po rin dito. Ayan, sarado na yung ating ceiling. Si Boss Bombay. Shout out, Boss Bombay. Masilya na naman, ano?
Shout out sa inyo.
Pagbabalik, ang pagbabalik ni Boss Bombay.
Pagbabalik ni Gato.
<laughs> Gar Gardo, ano? Masilya skim coat. Davis ang gamit natin. Pinagrind muna yung ano, yung mga rivet bago tayo magmasilya. Boss, dumating na yung ating in-order na materyales sa Infinity Adler kay Boss Francis. Ah. Shout out.
Shout out sa mga kabro.
Yeah, bro, yan. A B C Adhesive. Tsaka yung ating lat latex Davis. Tapos dito, nakapagbuhos na rin sila dito sa harap. Ayan. Meron siyang ano dito, step. Ayan, palapit ng palapit mga boss. Nakamasilya na yun dito. Yun na lang ceiling. Tapos yung canopy yung ginagawa nila dito. Yan yung halo para dun sa lababo. Tapos yung step natin dito sa hallway. Ayan. Tiles na lang po yung kulang dito tsaka yung kanyang ano, railings na tubo. Oh, Mark Anthony Fernandez.
What's up?
Ayan, pagbabalik ni Mark. Si Master George ang wala. Ah, Melvin, shout out mo si Master George.
Sir, saan ka man? Pahinga ka muna.
Ayan. <laughs> Stay put lang dyan, Master. Yung gamot mo. Ah. Sobrang salak si Master ata.
Sobra ng salak yan. Sobra sa Pasko.
Ah, tapos plastering.
Ito yung ating ano, daan ng mga P PWD. Ayan, yung daan nila dito. Ginagawa ni ano ni Raymond. Tapos meron siyang railings dito. Saka doon, sukalo. Ayan, sukalo yung pinaplatada niya. Tsaka yung dito, ha, Raymond, ha. Yung dito sa side. Uh, Paksubak. Si, may, si Paksubak ito. Taga-alo.
Ano nang ano?
Palatada. Kumusta yung pas Pasko mo, Paksubak?
Ayos lang.
Nice lang. Ito, ang pagbabalik sa tropa, si Boss Bombay.
Shout out
Ayan, si Bombay.
sa mga tropa natin.
Pinamamasilya ko rin itong ano, itong mga canopy. Ang tinakang kaya? Epoxy primer dito? Amak. Wala pa.
Wala po.
Epoxy primer. Yung mga ano natin, yung mga door jamb. Sintada. Sa lababo. Apat na faucet dyan lalagay natin. Dito si Digo. Pinapiprepare ko na mga boss yung ano, yung water line natin dito sa mga C R. Kay ano, kay Digo. Digo.
Shout out, boss.
Ayan, si Digo, ang taga-silsil natin. Meron siyang ano dyan faucet, tapos yung sa water closet. Doon na, meron doon na, Digo. Pareho lang yan, tsaka dito. Tapos yung floor drain, dito natin ilalagay yung floor drain niya. P V C do. Taas na yung asintada dito. Bali, isa na lang blocks ang asinta nila. Tapos lalagyan na lang ng mal- maliliit na ano, blocks doon sa ceiling. Sagad po yan. Dito nakapag-install na rin kami ng ano, ng P V C sa floor drain. Ayan. Dito sa C R na isa. Naglagay po tayo ng ano, P-trap doon. Para yung amoy doon sa labas sa Poso Negro, hindi na hindi lalabas dito sa mga C R. Tsaka yun doon, meron din po siyang ano, P-trap. Ayan o. So pagkatapos po yan, pwede nang tambakan to. Tapos Uh, install na natin yung ano, yung mga water line. P P R po yung gamit natin dito ng mga pipe. Kaya pa papantay ko muna kay Digo ang pagtambak dito sa C R. Ah, Digo, tambakan mo yan ha, tapos mamaya yung ano naman, yung water line ng install natin. Ayan oh, P P R po yung gamit natin. One up na P P R para matibay yung ating ano, water line. Tsaka dito, uh, nag nagpasisil na rin ako kay Digo dito sa ating water line din dito. Apat na apat na faucet po lalagay natin dito. Tapos yan, yan siya dadaan sa labas. Tsaka yun doon sa mga C R, yan lalabas yan. Dudugtong lang natin doon sa ano, doon sa sa linya nila doon sa labas. Tsaka yung sa sa drain niya dito, magpapabutas lang ako doon sa ilalim para labas din dito. P V C two. Yan, sinisisil na ni Digo yung ano, yung abang natin dito sa lababo. Mga pintor natin, Boss Bombay, epoxy, A N B ang gamit niya sa mga dugtungan. Ito mga boss, oh. Pioneer Epoxy, A N B. Ah, matibay po sa mga dugtungan yan. Halos po ganyan ang ginagamit natin sa ating mga project. Diba, Mark? Mac, Mac? Ayan. Mac, Mac, malusog to eh. Ah, Bombay. Ano to, maraming pagkain to, kaya malusog eh. Ah, Mac, Mac na malusog. Dala muna yung mga pintor natin. Dito yung mga canopy. Yan, pinopormahan nila. Mamaya mabubusan yan. Melvin. Bantayan ha. Baka yung isa, yung muko.
Andiyan pala si Master eh.
<laughs> Master, Master the second. Yung mga sokalo, tinatapos na ni Raymond, tsaka yung plastering dito sa labas. Okay, alright. Sarado na. Ganda sa ceiling yung asintada ni Ronald dito.
Dito, pina-prepare ko na kay Digo. Digong, yung ano, yung ating water line dito. P P R pipe. Dito sa dalawang C R. Ayan yung mga P P R pipe natin. Install natin yan. Ah, sa C R. Lagyan natin doon. Tapos meron tayong function machine na ginagamit natin pang ano, pandikit dito. O, Digo, pwede na, Digo? Pwede natin install to? Ah, pwede na. O, pwede na daw, sabi ni Digo. So, ayan mga boss. Install natin yung kanyang water line. P P R pipe ang gamit natin.
Okay, yan mga boss. Naka-install na yung water line sa, sa mga C R. Yung sa water closet natin, ayan. Tapos yung sa faucet dito. Floor drain. Yung P V C para sa water closet or inodoro. Ayan. Tapos dito yung kanilang ano, nilabasan nila, ayan oh. Kukonekta natin doon. Doon sa kanilang linya doon sa barangay. Yung dito, naka-stone na rin. Ayan, pinix ko na yung kanyang ano, yung pinaka-nosing niya para sa tiles. Kailangan naka-nosing siya ng one point five centimeter para sa tiles. Tapos kaagad, pinoflooring ng mga to, oh. Bilis ah. Flooring kaagad ah. Ano, to, ano kapal natin yan? two point five inches sa flooring natin. Tatambakan muna. Sa'yo, Boss Bombay. Okay yung epoxy. A N B.
Bye.
Ayan ah. Baka gawin mo ano yan, palaman ah. Abay.
Mm. Sakto para ma.
Palaman. Palaman sa tinapay. Pwede daw, sabi ni Boss Bombay, yung kanyang pangmasilya dito sa dugtungan ng ano, pa, fiber cement board. Dito naman, si Ronald, ayan, plastering na kaagad. Pagkatapos mamasilya, plastering. Ayan, ma, ma, masinta pala. Ayan, para may guide tayo dito sa mga ano natin, sa mga pipe natin, sa mga faucet. Tapos dito natin i-install yan, lalabas doon sa, sa kabila. Magdutugtong tayo, dudugtong yung sa mga C R.
It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one Speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.